Hello guys, magandang umaga. Hahanap lang ako ng gulay na ilalagay ko sa bulanglang. Ang init dun sa kabilang side eh. Kaya dito ako namaybay sa likod ng building kasi tingnan mo gaano kainit dun sa kabila. Nakakasunog ng ano, balat eh, eight o'clock pa lang. Ang init na kasi masyado mamaya, kaya ngayon na ako lumabas. Hindi na init pagka mga nine, ten o'clock. Lalo na mga ano, eleven to three o'clock. Super hot na. Sa ibang tindahan kasi hindi sariwa yung gulay nila, kaya nag-grocery sila kapon, hindi sila nakabili kasi matigas na yung mga okra. Kaya hindi maganda yung kalabasa.